Hello everyone! Welcome again to my vlog. Guys, samahan niyo ako guys. Itong aking activity today, maglinis ng ref. So ayan guys, bago natin gawin ang lahat, eh huwag natin kalimutan i-off muna ang switch na nasa loob ng ating ref para maiwasan nating masira ang ating ref. At i-unplug ang, ang wire. Kailangan talaga guys i-unplug muna natin lahat at i-off ang mga switch. Dahil delikado po guys, baka mag-ground po tayo. Yan guys, tanggalin na natin isa-isa ang ating mga ref magnets at para mapunasan din isa-isa mamaya. Since kulay itim ang ref natin guys, hindi halata ang mga dumi. Yung mga alikabok at saka minsan may mga talsik-talsik pa dyan sa gilid guys. Hanggat hindi natin yan titigan guys, hindi siya mahalata na marumi na pala siya na kailangan na siyang linisin. Dahil itim nga siya guys. So ayan, tanggalin ko muna isa-isa guys yung mga ref magnets na yan. Dahil kinakapitan na rin siya guys ng mga alikabok. Medyo marami-rami ito guys. Kung pwede lang ba ito isang la, siguro na isang la ko na to. Charot. Collection ito ng mister ko guys. Napakahilig mangolekta guys sa mga ref magnets. Yan ang kasiyahan niya guys. Para malinis ang ref natin guys, kailangan natin siya tanggalin. Dahil pag hindi natin siya tinanggal, eh hindi rin natin siya malilinis. So ayan guys, ito ang aking pamunas. Malambot to siya guys. Ang ganda nito guys. Hindi naman siya tissue. Para basta malambot siya, sa Japan Surplus ko yan nabili guys. So basain ko lang ng konti at lagyan ko ng dishwashing. Ayan, maganda rin guys. Pwede rin ano, baking soda panglinis natin guys. Since itim itong ref ko guys, ito na lang gamitin ko dahil hindi naman siya nagkukulay yellowish. Kagaya ba ng mga puti na ref na parang medyo may kulay kalawang, eh siya hindi naman. Ano lang talaga, alikabok lang at saka yung bakas ng mga parang talsik ng tubig. Minsan sa kamay natin, natatalsik dyan. Ayan, marumi na siya. So, ang gagawin ko lang yan guys, eh, kukusutan ko lang yung pamunas na yan. Malambot siya guys. Hindi siya, hindi, parang, ano ba yan? Ano bang, hindi ko ma-describe. Basta maganda siyang pamunas. Kaya hindi ko siya tinatapon, nilalabhan ko lang at pinapatuyo. Nabili ko siya sa Japan Surplus. Maganda siya gamitin dahil hindi nakakagasgas ng surface ng ref. Pwede natin siyang pamunas talaga. After that guys, pag natapos ko siyang sabunan, meron akong prepare na towel din guys na malambot siya. Hindi siya, ano, para pamunas natin na matuyo na siya. At huwag natin hayaang basa lang siya guys dahil pwede siyang kalawangin guys. Pag hinayaan natin siya na basa lang siya. Kaya kailangan sundan natin agad ng towel na para matuyo na siya, na hindi siya magbasa. Tsaka delikado guys pag basa, baka pwede tayong mag-ground. Ayan, at saka lilinisin ko na rin guys ang sa likod niya guys. Kailangan linisin ko na lang lahat para maisa na ang linis guys.
All over ang cleaning niya. Ayan. Kasi may mga dumi din yan sa likod guys. Yung mga nalalaglag na kung ano-anong dumi at saka alikabok. At saka baka may mga ipis-ipis din na ilang dyan magtago. Kaya linisin na natin guys. Itodo na natin. So far guys, uh, ito pa lang ang nasimulan kong sa plano kong paglilinis. Itong ref talaga ang nakaplano ngayon guys, na unahin ko. And then mamaya naman guys, itong bahay namin dito sa baba. Ayan. Unahin ko muna tong ref dahil pagkatapos nito guys ay magluluto pa ako guys ng tanghalian. Kaya bilisan ko to guys. Ayan. Kailangan matapos ito guys na bago ako magluto ng tanghalian. Ayan, itong aming mga pusa ay nangungulit din. Kung nasaan ako, nandoon din sila. Kaya ayan, pinakuha ko muna sa bunso ko at sabi ko ikulong niya muna. Ayan oh, ang kulit-kulit oh. So ayan guys, natapos ko nang linisin sa likod. Pwede ko na siyang ibalik. Ibalik na natin sa tamang ayos niya. Ayan, malinis na siya. Pwede na ulit tayo magsalamin dyan guys. Ayan, so far so good, malinis na. At ayan, ito namang mga ref magnets guys, ang iniisa-isa ko ng linis. Ayan, kailangan talaga isa-isahin siya guys, para malinisan siya ng mabuti bago natin ibalik doon. At magluluto pa ako ng ulam guys at tanghalian namin. Kaya binibilisan ko. Ayan, si Bunso na lang guys ang utusan ko na magkabit.
Ayun guys, natapos din sa wakas si Bunso ang nag-arrange ng mga magnets na yan. Thank you for watching. Bye-bye!